Alam mo ba, hindi sa ganda, hindi sa yaman, at hindi rin sa tamis ng salita nasusukat kung siya na nga ang babaeng para sa'yo. Kasi ang tunay na sukatan, nasa ugali. Nasa paraan ng pakikitungo niya sa'yo kung paano ka niya pinapahalagahan kahit walang nakatingin at kung paano siya nananatiling totoo kahit walang nakakakita. Kaya ngayon, tuklasin natin. Ano nga ba ang mga ugaling nagsasabi na siya ang babaeng talagang para sa'yo? Una, marunong siyang makinig. Isang gabi, pagod ka galing trabaho at gusto mo lang maglabas ng sama ng loob. Hindi siya sumabat, hindi rin siya nagbigay ng sermon. Tahimik lang siyang nakaupo sa tabi mo, nakatingin ng direkta, nakikinig sa bawat salitang lumalabas sa bibig mo. Minsan tumango lang siya, minsan hinahaplos ang balikat mo, hindi para sagutin ang problema, kundi para iparamdam na nandito lang ako. Bakit ito mahalaga? Dahil minsan hindi solusyon ang hanap natin. Ang kailangan lang ay yung presensiya ng taong handang makinig at iparamdam na hindi ka kailanman mag-isa. Pangalawa, marunong rumespeto sa panahon mo. Halimbawa, may mga araw na sobrang busy ka, halos wala kang oras para mag-reply. Pero hindi siya nagtatampo o nang-aaway. Alam niya na may sariling buhay ka, trabaho, pamilya, pangarap. Kaya imbes na mag-demand, sasabihin lang niya, "Ingat ka ha, huwag mong kalimutan kumain." Bakit ito mahalaga? Kasi ang babaeng tunay na para sa'yo, hindi magiging pabigat. Siya ang magbibigay laya at suporta habang lumalaban ka sa mga pangarap mo. Pangatlo, totoong nagmamalasakit. Halimbawa, hindi lang siya nagtatanong ng, "Okay ka lang ba?" Kundi kumikilos siya. Kapag may sakit ka, dadalhan ka niya ng sopas o gamot. Kapag stressed ka, ipapaalala niyang magpahinga. Kahit maliliit na bagay, gaya ng pag-text ng "Huwag mong kalimutan mag-jacket, malamig ngayon," ramdam mong galing iyon sa puso. Bakit ito mahalaga? Dahil ang totoong pagmamahal, hindi lang puro kilig. Ito'y malasakit, nakikita sa aksyon, kahit simpleng bagay lang. Pang-apat, hindi mapagmataas. Halimbawa, nang magkaroon kayo ng hindi pagkakaintindihan, hindi niya pinalaki ang issue. Huminga siya ng malalim at sinabing, "Sorry, mali ako." Hindi siya natatakot aminin ang pagkakamali at hindi rin niya ikinababa ang paghingi ng tawad. Bakit ito mahalaga? Kasi sa isang relasyon, walang nananalo kapag nagtatalo. Partnership ito. At ang humility ay pundasyon ng totoong pagmamahalan.
Panglima, may paninindigan. Halimbawa, isang gabi may kaibigan siyang nagyaya ng bagay na alam niyang mali. Hindi siya sumabay kahit inusisa siya. Ang sagot niya, "Hindi yan tama at ayokong mawala ang respeto sa sarili ko at sayo." Ganun siya katibay kapag may prinsipyo siyang pinaninindigan. Bakit ito mahalaga? Dahil ang babaeng may paninindigan, hindi madaling matinag ng tukso. Siya ang kakampi mo sa mga laban ng buhay. Pang-anim, marunong magpatawad. Halimbawa, nasaktan mo siya, nagkamali ka, umiwas siya sandali, pero hindi siya nagtanim ng galit. Pagbalik niya, pinili niyang unawain at patawarin ka dahil para sa kanya, mas mahalaga ang relasyon ninyo kaysa sa pride. Bakit ito mahalaga? Dahil ang relasyon ay hindi laging perpekto, pero kapag may pagpapatawad, laging may pag-asa. Pangpito, pinipili ka kahit hindi ka perpekto. Halimbawa, alam niyang may mga kahinaan ka, minsan mainitin ang ulo, minsan makakalimutin. Pero imbes na iwanan ka, mas pinipili niyang tulungan kang magbago. Hindi niya minamaliit ang kakulangan mo, bagkus tinutulungan ka niyang maging mas mabuting tao. Bakit ito mahalaga? Kasi ang tunay na pagmamahal ay hindi lang para sa best version mo. Nandoon siya kahit sa broken version mo. Pangwalo, tahimik pero totoo. Halimbawa, hindi siya palasabi ng I love you. Pero kita mo sa gawa, inaalala ka kung kumain ka na, nag-aabot ng tubig kapag uhaw ka, o tahimik lang na nandyan sa tabi mo kapag down ka. Hindi niya kailangan ng magarbong salita para ipakita kung gaano ka niya kamahal. Bakit ito mahalaga? Dahil salita ay madaling bitawan, pero ang gawa, yun ang hindi kayang pekein. Pangsyam, nirerespeto ang pamilya mo. Halimbawa, kapag kasama mo siya sa bahay, marunong siyang gumalang sa mga magulang mo, nakikipagkwentuhan, tumutulong kahit simpleng bagay. Kahit hindi pa kayo kasal, mararamdaman mong pinapahalagahan niya ang mga taong mahal mo. Bakit ito mahalaga? Kasi ang babaeng marunong rumespeto sa pamilya mo, marunong ding rumespeto sa kinabukasan niyo. Pangsampo, marunong magdasal para sa'yo. Halimbawa, hindi lang ikaw ang laban niya sa mga tahimik na gabi, isinasama ka niya sa dasal, ang kalusugan mo, ang pangarap mo, ang relasyon niyo. Alam mong hindi lang siya umaasa sa sarili niyang lakas, kundi ipinagkakatiwala ka rin niya sa Diyos. Bakit ito mahalaga? Dahil ang babaeng hindi ka lang mahal sa gawa, kundi pati sa panalangin, ay babaeng hindi mo dapat pakawalan. Labing isa, marunong magpasensya. Halimbawa, kahit paulit-ulit mong nakakalimutan ang simpleng bagay, hindi siya agad nagagalit.
Natututo siyang maghintay, umunawa, at manahimik kapag kailangan. Bakit ito mahalaga? Kasi ang love ay hindi laging mabilis. Minsan kailangan ng mahabang pasensya. Labing dalawa, hindi ka ikinahihiya. Halimbawa, kahit hindi ka perpekto o marangya, ipinapakilala ka niya sa mga kaibigan at pamilya niya ng buong pagmamalaki. Bakit ito mahalaga? Kasi kung mahal ka talaga, hindi ka niya itatago sa mundo. Labing tatlo, marunong magbigay ng suporta. Halimbawa, kapag may pangarap ka, siya ang unang cheerleader mo. Kahit maliit lang na tagumpay, para sa kanya parang malaking panalo. Bakit ito mahalaga? Kasi ang babaeng tunay na para sa'yo, sasaluhin ka sa mga pagkatalo at ipagdiriwang ang mga panalo mo. Labing apat, hindi madamot sa effort. Halimbawa, hindi lang ikaw ang laging gumagawa ng paraan. Siya mismo nag-e-effort, minsan simpleng sulat, minsan maliit na regalo o oras lang niya. Bakit ito mahalaga? Kasi ang relasyon, hindi dapat isang panig lang ang kumikilos. Labing lima, marunong magpasaya. Halimbawa, kapag bad mood ka, gagawa siya ng simpleng biro o kukulitin ka hanggang mapatawa, hindi pilit, natural lang. Bakit ito mahalaga? Kasi sa bigat ng mundo, masarap may taong kayang gawing magaan ang lahat. Labing anim, tapat at totoo. Halimbawa, kahit masakit, sinasabi niya ang totoo, hindi siya nagtatago ng lihim o nagpapanggap. Bakit ito mahalaga? Kasi ang tiwala, pundasyon ng pagmamahalan. Labing pito, marunong magbigay ng space. Halimbawa, kung gusto mong mag-isa, hindi siya nagtatanong ng sobra o nagdududa, respeto lang kasi alam niyang kailangan mo ng oras para sa sarili mo. Bakit ito mahalaga? Kasi hindi ibig sabihin ng pagmamahal ay twenty-four seven na magkasama. Kailangan din ng personal na growth. Labing walo, marunong mag-alaga sa maliit na bagay. Halimbawa, naalala niyang mahilig ka sa kape kaya palagi niyang binibili ang favorite mo. Naalala niyang madaling lamigin ka, kaya lagi niyang dala jacket para sa'yo. Bakit ito mahalaga? Kasi ang pagmamahal ay nasa maliliit na detalye na hindi natin napapansin. Labing siyam, hindi ka kinukumpara sa iba. Halimbawa, hindi ka niya ikinukumpara sa ex, sa artista o sa ibang lalaki. Para sa kanya, sapat ka kung sino ka. Bakit ito mahalaga? Kasi ang tunay na pagmamahal, tanggap ka kung ano ka, walang kondisyon. twenty. Nakikita ang hinaharap kasama ka. Halimbawa, sa mga plano niya, career, pamilya, pangarap, kasama ka. Kapag nagkukwento siya tungkol sa future, lagi kang nasa larawan. Bakit ito mahalaga? Kasi ang babaeng nakikita ang kinabukasan kasama ka, hindi lang pansamantala ang pagmamahal niya, pangmatagalan.
Sa dulo, hindi sukatan ng damdamin ang mga magagandang salita. Ang tunay na pagmamahal ay makikita sa araw-araw na kilos, sa mga simpleng bagay na totoo at tapat. Kaya ngayon, ikaw mismo, alin sa mga palatandaang ito ang nakikita mo sa taong mahal mo? At handa ka bang piliin din siya kahit hindi siya perpekto? I-share mo sa comments, gusto naming marinig ang kwento mo.
Kung gusto mo pang makapanood at makapakinig ng mga ganitong senyales, subscribe ka na sa channel na to. Dito matututo ka hindi lang makinig kundi makaramdam. Salamat sa panonood at magkita tayo sa susunod na video.